Sa kabila ng kinakaharap na kontrobersya sa citizenship ni BambanTarlac Mayor Alice Leal Guo, ipinagtanggol siya ng kanyang mga constituents.
Mm. Mm-mm. Kaya naman, pinulsuhan ng Net twenty-five News Team ang mga residenteng nasasakupan ni Mayor Guo kung saan pinapalagan po nila itong mga alegasyon laban sa kanilang mayor.
Kaya naman pakiusap pa ng mga residente doon, huwag dikdikin ang kanilang alkalde sa itinuturing nilang maliit lamang na kasalanan dahil nakatutulong naman ito sa kanyang nasasakupan. Kunin natin ang buong detalye mula sa live report mula sa BambanTarlac. Ito, naroon po si Erlo Bringas. Erlo, anong latest yan?
Alex, sa buong maghapon nating pag-aabang din dito sa Municipal Hall ng BambanTarlac ay hindi natin namataan ang, ang, ang alkalde na si Mayor uh, Alice uh, Guo. Pero sa halip ay inikot natin yung mga residente dito sa kanyang nasasakupan at kiit nila kahit ano pang mga isyu ang pinupukol sa kanilang alkalde ay patuloy naman itong tumutulong sa kanyang nasasakupan.
Ko po ay Pilipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese.
Hindi nagpapaapekto si BambanTarlac Mayor Alice Guo sa pagseserbisyo sa kanyang constituents kahit pakabilaan na ang kwestiyon sa kanyang pagka-Pilipino. Katunayan, sa kanyang social media account, ipinakita niya dito ang patuloy niyang paglulunsad ng proyekto. Ang mga taga-Bamban, abot din ang pagtatanggol sa kanilang alkalde. Kabilang na dyan si Mang Alvin. Sabi ni Mang Alvin, limampung taon na siyang residente sa Bamban at dito na siya nagkaroon ng apo. Danas niya daw ang serbisyong publiko na ibinibigay sa kanila ng alkalde.
Akala na magagawa yung ganyang pagseserbisyo sa aming bayan. Kasi sobrang bait niya talaga, proud siya. Una po sa lahat, pag bago pasukan, meron kaming ano, yung meron kaming mga school supply. Pag tag-ulan naman, mga Aeta, tsaka mga nasa resettlement, binibigyan ng relief foods yan. Sayang po kung mawawala siya. Sayang po talaga. Kailangan siya, kung mayroon man pagkukulang o may nagawang konting mali na hindi naman niya sinasadya, kailangan po, wag naman, wag naman siyang isipin na masama.
Katunayan, pati ang kanyang apo ay nakaranas din ng tulong mula sa alkalde.
Iba ang paninilbi niya sa bayan namin. Iba talaga. Kaya nga po, sayang po siya. Tulad ng mga tao dito sa Bamban, maraming may sakit na full support siya hanggang ngayon. Sample na lang, yung apo ko, nandito.
Yan, i- isang lapit lang sa kanya. Magmula noon hanggang ngayon, sinusuportan siya, binibigyan ng pag-maintenance buwan-buwan.
Kilala raw ng mga residente sa lugar si Mayor Guo na dating magbababoy at magsasaka bago ito naging alkalde. Itinuro ng ilang residente ang mismong farm ni Guo at sinubukan naming katukin at makapanayam sana ang mga nasa loob pero walang humarap sa aming team.
Tao po!
Si Mang Noriel, isa namang tricycle driver, apatnapu't tatlong taon na raw residente sa barangay. Maituturing nilang sikat na ang kanilang bayan dahil sa alkalde. Kabilang anya kasi sa ginawa nitong proyekto ay ang pagpapaayos ng kanilang bayan at mahikayat din ng mga negosyante na pumasok at mag-invest sa Bamban. Kaya kinagulat din nila ang nangyari na ito sa kanilang alkalde. Sabi pa ni Mang Noriel, mas ramdam daw nila ang naging pag-unlad ng kanilang bayan at nailapit din sa pangunahing pangangailangan.
Pero kaya niya siguro ni Mayor yan, malalampasan. Ma lilitaw doon yung katotohanan talaga kung anong ano bang nangyari doon.
Sinubukan naming puntahan ang munisipyo ng Bamban para makapanayam si Mayor Alice Guo. Pero sabi ng kanyang staff, nung isang araw pa ito huling nagpunta sa kanyang opisina.
Monday, nagdagsa rin dito ang
Ah, okay. Sige po, sir.
Hindi ko lang po alam ngayon uh, kung darating siya.
Kung pupunta.
Nasentro sa kontrobersya si Mayor Guo matapos ang raid sa mga pogo na pinayagan daw nitong mag-operate sa Bamban. Kinwestiyon din ang kanyang pagka-Pilipino at ang legalidad ng kanyang pagkandidato sa eleksyon ng taong twenty twenty-two. Pero sa kanyang proclamation rally noong April twenty twenty-two, sinagot na ni Guo ang kanyang kwestiyon sa kanyang citizenship at nanindigan na siya ay Pilipino.
Marami po nagtatanong, sino daw po si Alice Guo? Ako po si Alice Guo, taga Barangay Virgen de los Remedios. Ang nanay ko po ay Pilipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Ako po ay isang Filipino citizen at may pusong Bamban.
Sinabi naman ng Tarlac Provincial Office sa isang radio interview na hindi sila pamilyar sa background ni Mayor Guo at ipapaubaya na raw nilang investigasyon sa kinauukulan.
Samantala, Alex and Ali, sa buong maghapon ay wala tayong nakausap mula sa, o hindi natin nakapanayam si Mayor Alice Guo at hindi siya nagtungo dito sa kanyang tanggapan. Pero kanina bago tayo sumahimpapawid, nakausap natin yung isa sa kanyang mga staff at hindi daw muna magpapa-interview ang alkalde hanggat nagpapatuloy itong investigasyon. At sa kabila ng mga issue na kinaharap ng alkalde, tuloy-tuloy naman daw yung gagawin nilang serbisyo at paglalatag ng mga nakaabang, pang, nakaabang pa nilang mga proyekto sa kanilang mga nasasakupan dito nga sa kanilang bayan dito sa Bamban, Tarlac.
Balik muna sa iyo, Alex and Ali.
Okay, Erlo, uh, hindi nga matatawaran ang pagtatanggol ng mga residente dyan sa Bamban, no, sa kanilang alkalde. At kanina nga rin nakausap natin yung uh, Provincial Information Officer ng uh, Tarlac at binabanggit nga niya na sila rin mismo nagulat na uh, kini-question nga ang kanyang citizenship. At sa- sabi nga niya, marami daw mga programa, proyekto ang alkalde dyan sa naturang bayan. Pero kung ikaw mag-iikot dyan, uh, Erlo, kumusta ka-develop ba ang Bamban? Uh, paano, pa, paano mo maisasalarawan ang Bamban na isang bayan? Ano ba? Uh, kasing ganda ba yan ng uh, isang lungsod na katabi lamang nila? Or ano bang nakikita mo dyan sa kanilang uh, development na naturang bayan?
Well, Alex, uh, kagaya ka nung sabi nung baga residente dito, unlike before, talagang malayo sila sa tinatawag nga natin na kanayuna, yung mga talagang uh, uh, kailangan puntahan ng mga residente o isang uh, individual, kagaya ng supermarket, mall, at marami pang iba. Yun isa sa kanilang nakikita nga naging uh, pag-unlad dito sa kanilang bayan mula raw na maupo etong uh, si Mayor uh, Guo, at patuloy yang nadadagdagan dito. Actually, kahit saan ka tumingin dito ay talagang may mga establishment na rin at may tuturing na nga rin na halos mag, uh, parang uh, uh, siyang uh, syudad. Pero uh, sabi ka ng mga residente ay malaking tulong din itong uh, si Mayor dahil nga sa nararamdaman din naman nila kahit papaano yung nagiging pag-unlad dito sa kanilang lungsod. Kaya kahit ganyan yung mga issue na natatanggap ng kanilang alkalde ay uh, patuloy daw nila itong ipagtatanggol dahil nakakatulong nga ito sa kanilang uh, sa bawat isang individual na taga rito sa bayan.
Ito pa, uh, Erlo, nakapagtataka rin, no, sa naturang bayan. Di ba ang uh, sa isang bayan talagang may away politika dyan. Pero meron ka ba narinig na katunggali niya sa pagtakbo ng alkalde? Eh, hindi ka ba nakarinig ng uh, negative against uh, Mayor Guo?
Actually, Alex, sa pagkakaalam natin, hindi naman naghain nung election pa, ito nung, uh, nung uh, botohan pa dito, walang naghain ng anumang uh, protesta laban dito kay Mayor Guo mula nung uh, nanalo ito sa pagkaalkalde dito sa lungsod. Natanong din natin yung baga uh, residente dito, eh talagang meron talagang kalaban katuwing magkakaroon ng election dito at uh, kung di, I'm not mistaken, tatlo, apat silang o tatlo na magkakalaban dito noong election na talagang si Mayor Guo yung uh, lumamang ng uh, halos five hundred votes doon sa sinundan niya uh, uh, mismo nga aspirant na uh, alkalde nung time na yon na isa na kayong kapitan dito nga sa isang uh, bayan din dito sa Bamban.
Pero ni isa doon walang uh, binabanggit na anumang uh, uh, kabaligtaran sa anong sinasabi ng mga residente dyan sa mayor.
So far, Alex, wala pa tayong narinig na anumang kabaligtaran o yung mismong negative uh, part about dito sa pamamahala ng kanilang alkalde. Halos lahat ng mga residente na tinanong natin dito, lalo na dun sa uh, kanyang uh, tinirhan na barangay, yung uh, uh, Barangay Virgen de los Remedios, ay talagang uh, masipag at uh, sinuturing nilang uh, negosyante itong uh, kanilang alkalde na piggery, uh, magsasaka at uh, iba pang uh, ginagawa ng uh, isang agriculture na business dito ka sa kanilang bayan.
Mm-hmm. Okay, panghuli siguro, Erlo, dahil nga uh, grabeng suporta nila kay Mayor Guo, may mga plano ba sila? Uh, ha- habang nagpapatuloy ang investigasyon sa Senado, nagpapatuloy ang gagawin ng D I L G, uh, wala ba silang gagawing mga, sabihin na natin, wala ba silang gagawing kilos protesta dyan?
Well, uh, hanggat uh, patuloy sa pagbibigay serbisyo sa kanila itong alkalde at uh, patuloy daw nila uh, paglalaban yung kanilang uh, mayor. Pero uh, yung pagpoprotesta siguro ay uh, idadaan na lamang daw nila sa uh, social media at uh, pagbibigay uh, ka mag uh, uh, positive na komento para ka dito sa pamamahala ng kanilang alkalde dito sa kanilang uh, bayan, Alex.
Okay, maraming salamat Sir Erlo Bringas. Mata natin dyan o sa bayan ng Bamban sa lalawigan ng Tarlac. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.